Magandang hapon sa inyo mga gar. Ay magtatalas na ng C R. Tiles tayo ng C R mga gar. Nagliliot pa lang ako. Nasa ulan sa labas gar. Nasa ulan sa labas. Ako ay magtataas na ng C R mga idol. Tayo ay kailangan natin ng magtrabaho. Ay sa bahay, nagbabagyo. Mga liliat ko na yung ginagawa natin na C R. Ito, gagawin na gagawin na gano'n tayo, magliliot tayo. Tayo ay magtataas ng mga gar, tapos na tayo. Tiles naman tayo, tiles. Tiles naman tayo mga idol. Ay, tiles ng C R mga idol. Liliot na ako idol ng ano, ng C R. Sa kanya pa rin babalik. Nagalo ka na, ayok? Wala mga gar. Yung ang ano ko pala dito, adhesive at saka simento mga idol. Yun ang nilalagay ko rito sa C R. Huling ng C R mga idol. Huling nga pala ito idol ng C R. Kasi mag, kasi tapos na tayong magpalitada. Ano naman tayo ulit? Ano naman tayo? Tiles na tayo ng C R saka mga idol na kwarto.
Tiles na tayo ng mga kwarto mga idol. Saka C R. Ah, ito yung mga ginagamit ko mga idol. Adhesive, tapos semento mga idol. Ito na pala yung tatries ko. Tatries ko na itong mga kwarto na ito. Ah, mga idol. Tatries ko yung mga idol. Mga idol, hanggang sa hanggang sa muli mga idol. Papakita ko kung paano ko ito ikabit. Kasunod mga idol. Salamat. Bye-bye.